In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom, Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat sa mga panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. <clears throat> Noong panahong iyon, si Maria ay nakatayong umiiyak sa labas ng libingan. Yumuko siya at tumingin sa loob. May nakita siyang dalawang anghel na nakaupo sa pinaglagyan ng bangkay ni Hesus. Ang isa ay gawing ulunan at ang isa ay namay sa paanan. Tinanong nila si Maria, "Ale, bakit kayo umiiyak?" Sumagot siya, "Kinuha po nila ang aking Panginoon at hindi ko alam kung saan dinala." Lumingon siya pagkasabi nito at nakita niya si Hesus nakatayo roon. Ngunit hindi niya nakilalang si Hesus iyon. Tinanong siya ni Hesus, "Bakit ka umiiyak? Sino ang hinahanap mo?" Akala ni Maria ay siya ang tagapag-alaga ng halamanan. Kaya't sinabi niya, "Ginoo, kung kayo po ang kumuha sa kanya, ituro ninyo sa akin kung saan ninyo dinala at kukunin ko." "Maria," ani Hesus. Humarap siya at kanyang sinabi, "Rabuni!" Ibig sabihin, Guro. "Huwag mo akong hawakan, sapagkat hindi pa ako nakapupunta sa Ama," wika ni Hesus. Sa halip, pumunta ka sa aking mga kapatid at sabihin mong aakyat ako sa aking Ama at inyong Ama, sa aking Diyos at inyong Diyos. Kaya't si Maria Magdalena ay pumunta sa mga alagad at sinabi, "Nakita ko ang Panginoon." At tuloy sinabi sa kanila ang bilin ni Hesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa, sa gawa, sa mabuting balita, nakita natin si Maria Magdalena na umiiyak sa harap ng libingan. Iniiyak ang pagkawala ng kanyang Panginoon. Ngunit sa kanyang pag-iyak, ipinakita ni Hesus ang sarili sa kanya. Hindi bilang isang patay na alaala, kundi bilang isang buhay na Panginoon.
Tinawag siya sa kanyang pangalang Maria, at sa pagkilalang ito'y bumalik ang pag-asa ni Maria. Sa unang pagbasa naman sa gawa, si San Pedro ay malakas na naghayag. Ginawa ng Diyos na Panginoon at Mesiyas ang Hesus na ito na inyong ipinako sa krus. Nang marinig ito ng mga tao, sila'y nasaktan sa kanilang puso at nagtanong, "Mga kapatid, ano ang dapat namin gawin?" At sinabi ni Pedro, "Magsisi kayo at magpabinyag sa ngalan ni Hesus Kristo upang mapatawad ang inyong mga kasalanan at matanggap ninyo ang Espiritu Santo." <clears throat> Makita natin dito si Maria Magdalena mula sa dalamhati, naging tagapagbalita ng muling nabuhay na Panginoon. Ang mga tao mula sa kasalanan, tumalikod sa mali at tumanggap ng bagong buhay kay Kristo. Ngayong araw ng Pasko na muling pagkabuhay, tayo rin ay tinawag sa pagbabago mula sa ating mga pagkukulang tungo sa bagong pamumuhay kay Kristo. Mga halimbawa ng pagbabago. Marami sa atin ngayon ang muling bumabalik sa pananampalataya. Nagkukumpisal, sumasali sa mga misa at mga aktibidad ng simbahan. Paglilingkod, maraming parokya ang nagpapalakas ng outreach. Pagtulong sa mga may sakit, mahihirap at mga nasalanta. Pagkakaisa sa kabila ng mga trahedya at sakit, mas naging bukas ang mga puso ng marami upang magpatawad, magmahal, at magbigay ng pag-asa sa iba. Ang tugon ng simbahan sa ating pagbabago, muling magpagkilala sa simbahan. Tanggapin natin ang simbahan na hindi bilang isang gusali lamang, kundi bilang sambayanan ng Diyos na dapat nating mahalin at paglingkuran. Pagwawasto ng pagkakamali. Kung dati ay malamig tayo sa pananampalataya, ngayon ay maging aktibo tayo, makiisa sa mga sakramento, magbasa ng salita ng Diyos at mamuhay ayon sa Ebanghelyo.
Pag-ibig sa kapwa. Ang mag- muling pagkabuhay ni Kristo ay panawagan na tayo'y maging ilaw at pag-asa sa iba. Ang ating mga referensya ay nagmula kay Juan, ang pagpapakita ni Jesus kay Maria Magdalena, sa gawa, pagtuturo ni San Pedro at ang pagsisimula ng pagsisisi ng sambayanan. Catechism of the Catholic Church, Section six three eight to six five five. Ang kahalagahan ng muling pagkabuhay. Gaudete et Exsultate, Pope Francis, panawagan sa kabanalan sa araw-araw. Manalangin tayo para sa kagalingan ni na Obispo Jose Bantolo, Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Nathaniel Cañares, sa buong sangkatauhan at sa lahat ng may sakit. Panginoon naming Diyos, Diyos ng buhay at paggaling, inilalapit namin sa iyo ang aming mga mahal na obispo at mga pari, si Bishop Jose Bantolo, Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, at Padre Nathaniel Cañares. Ipakaloob mo sa kanila ang kagalingan ng katawan, kalakasan ng loob, at kapayapaan ng Espiritu. Pawiin mo rin, O Diyos, ang sakit at kahirapan ng buong sangkatauhan, ng mga nanonood at nakikinig na may mabibigat na karamdaman. Hipuin mo sila, Panginoon, ng iyong mapanligtas na kamay. Ipagkaloob mo rin ang biyaya ng pag-asa at muling pagbangon sa ngalan ni Hesus Kristo na muling nabuhay. Amen. Atin rin panalangin para sa kaluluwa ni Pope Francis at lahat ng mga pumanaw sa ating pinagdarasal. Aming mahabagin ng Diyos, tinatawag namin ang iyong awa para sa kaluluwa ng aming minamahal na Santo Papa Francisco at sa lahat ng kaluluwa na aming mga kapatid, kamag-anak at kaibigan na pumanaw na. Linisin mo sila ng, sa apoy ng iyong pagmamahal. Ipagkaloob mo sa kanila ang liwanag na walang hanggang buhay sa iyong piling. Sa pagsama nila kay Kristo sa kanyang muling pagkabuhay, naway matamasa nila ang walang hanggang kagalakan.
Mapayapa nawa sila, mapahinga. Amen. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!